Kyt Jimenez, debut game sa San Miguel Beermen kontra N L E X Road Warriors, kasado na, at Romeo at Jimenez tandem sa P B A mangyayari na? Isa sa masasabi nating kilalang manlalaro sa batch ng two thousand twenty-three P B A Draft ay ang five foot eleven combo guard na si Kyt Jimenez. Pero tila mas pumutok ang pangalan ni Jimenez nang bumagsak ito sa seventy-six pick na halos hindi pa mapili o maging undrafted sa batch na ito ng draft. Pero ganun pa man ay nagtiwala ang team ng San Miguel Beermen at binigyan ito ng kontrata. Pero tila hindi pa nagtatapos dito ang pagsubok para sa pangarap ni Jimenez na makalaro sa ating pambansang liga dahil nga sa ayaw i-release ito ng kanyang team sa M P B L dahil dito ay na-hold muna si Jimenez at hindi pa rin makakalaro sa anumang mga game na sasabakan ng S M B hanggat hindi pa ito nai-release ng kanyang team sa M P B L. Pero nito lang ay may magandang balita para sa kampo nito dahil official nang inactivate ng S M B si Jimenez at makakalaro na ito sa kanilang season opener mamaya kontra N L E X Road Warriors. Natapos na kasi ang stint ni Jimenez sa M P B L kung kaya't free na ito na maglaro sa kanyang bagong team at bagong liga. Sa magiging laban ng S M B at N L E X ay magiging debut game naman ito ni Jimenez sa P B A at magiging exciting ang laban na ito dahil dito kailangan patunayan ni Jimenez ang dalawang bagay. Una ay ang bagay na hindi nagkamali ang S M B sa pagkuha dito at pagbibigay ng kontrata kahit pa nga halos nasa dulo na siya ng draft. Pangalawa ay mapatunayan sa mga teams na hindi kumuha sa kanya sa draft na nagkamali sila ng desisyon kung bakit hindi ito pinik. Pero maliban sa dalawang yan ay may isang bagay, ang bagay na nagbibigay ng pagiging ganado na maglaro at makapagpakitang gilas dahil natupad na nito ang kanyang pangarap na opisyal na maglaro sa P B A. Samantala, speaking of pangarap, hindi lang ang pangarap na makalaro sa P B A ang natupad ni Jimenez dahil natupad din ang pangarap nito na makasama sa isang kupunan ng kanyang itinuturing na mentor, kuya at idol sa basketball na si The Bro Terrence Romeo. Inamin ni Jimenez sa isang interview na si The Bro talaga ang ultimate idol nito sa larong basketball at hindi lang basta idol kundi isang inspirasyon. Dagdag pa ni Jimenez ay lahat daw halos ay ginaya niya niya kay The Bro pagmula sa playing style, jersey number at style ng buhok. Ganun pa man ay may magandang balik naman dito si Terrence Romeo dahil sa ganap na silang magka-teammate ay mas naituturo ni Romeo ang maraming bagay pa dito kay Jimenez upang mas maging ganap na The Bro ang kanyang galawan sa loob ng court dahil dito ay mas kakaabangan na ang magiging tandem ni Romeo at Jimenez kontra dito sa N L E X mamaya. Try to imagine dalawang laro ang Romeo ang maglalaro para sa S M B.